Mga akong tinapay.
Wow!
Wala na padis. Papasok pa. Ang pinasosyal na pagkain ng tinapay. Ay, hindi pala. Ganun pala yung pinasosyal na pagkain ng tinapay. Yan. Yan ang pinasosyal na pagkain ng tinapay. Pero pag gutom na gutom ka na, ganito yung
Oh my God.
yan, pag gutom na gutom ka na, ganyan talaga pagkain mo. Hanggang sa mabilaukan ka na sa kamu ng tinapay kasi dry. Mm, yan. At nangahulog yung mga ano. Yung talaga, pag gutom na gutom ka na. Nagugutom na, nanginginig ka na sa gutom. Mm, mm. Tubig! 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 Bibilaukan ka na, tubig! Tubig! Water district! Hanggang sa mabilaukan ka na sa kamu. Itong tinapay nito. Talagang mabilaukan na ako. Kukuha mo na ako ng tubig. Maiinom ka na ng isang galong tubig. Tapos, may natin ng mabuti pa. Kailangan muna natin i-chew. Chew. Chew ng mabuti ang tinapay. Mm. Tagal matunaw. Ay. Nabusog din. <clears throat> Yun ang reaksyon ng gutom na gutom na. Parang manginginig ka na ba sa gutom? Talagang yun ang magiging reaksyon mo. Talagang subo ka ng subo ng subo. Hanggang sa masatisfy yung ang, <clears throat> ang gutom mo. Um, maano, malunasan ang iyong gutom. And then, habulan mo kagad ng tubig kasi pag dry ang kakainin mo, gaya ng tinapay, mahirap malunok. Yan. Yan. Thank you for watching.